Maraming mga netizen ngayon ang nagulat sa isang video na ipinakita ni Kylie Verzosa sa kanyang Instagram na kung saan nga ay makikitang nagsusuot siya ng pants or ang kanyang forma for the day. Sari-sari ang mga naging reaction ng netizen. Ayon sa isang netizen, thinking she is healthy but she isn't. Nag-comment naman ng isa, hey, being healthy cannot be seen only physically. Don't jump into conclusions. Skinny legend, grabe, O M G, what happened? Body goals, ang sabi naman ng isa. At ayon sa mga netizen, talaga ba? Are you sure she's too skinny? Kilansay Verzosa, the top. We love your G R W Ms, too dry. I like how disciplined you are with proper healthy diet. You're very inspiring, Kylie, smart and sexy. Agree, she's a woman of discipline and self-love. Sabi naman ng isa, parang babagsak na siya sa anorexic. Love this girl. What the H wrong with this comment section? Mas bet ko yung dating Kylie. Di ka din daw po bet. Baka may pinagdadaanan, who knows, gusto niya din mag-gain weight pero hindi siya nag-gain. Mga sinasabi nyo, mas nakaka-frustrate. I don't know why you guys just flock here and leave mean comments, leave Kylie alone. Sabi pa ng isa, seriously, they can just scroll up but they still have time to leave rude comments. Mga halo-halo ang naging reaction nga ng netizens sa fo-, sa post na ito ni Kylie na talaga namang hindi nila, ang iba ay hindi kinatuwa at ang iba naman ay nagulat na nga sa kanyang itsura. Dagdag pa ng isang netizen, di na maganda yung pagkapayat, pangit na. Mas maganda yung dating Kylie. Sabi naman ng iba, eat some food, did you get thinner, babe? Kain ka ng konti. She really got thinner, it's obvious. People just notice it's not always bashing or what. I think sobrang payat din niya talaga but it's her body. O M G, sorry but anong nangyari sa body niya? Parang hindi naman normal tingnan. Now kesa before. Ang sabi naman ng isa ay adorable daw ang itsura ni Kylie na ito. Pero ayon pa sa isang netizen, ang laki ng pinag-iba, hindi bagay yung sobrang pagkapayat pati mukha nag-iba rin. Ba't katawan niya yan at sariling buhay niya yan? Di bagay. Ang isa naman ay tinawag si Kylie na kalansay. Siguro masyado niyang dinibdib ang paghiwalay nila ni Jake Cuenca. I hope you're doing good, something is not right. Parang avatar na. Parang mas maganda pa yung dating Kylie na medyo may laman. Anorexic na, kaloka. Pangit ng katawan. You have to eat, sweetie, you look malnourished, which is no bueno. Sa puntong ito ay sari-sari ang naging reaction ng mga netizen pero ayon nga sa iba, baka naman daw tinatry din ni Kylie na mag-gain ng weight pero baka daw hindi ito nag-gain. Ayon na rin sa iba, parang hindi na healthy. Wala na po masasabi nyo sa story na ito.